Hello guys! Welcome back again sa aking YouTube channel. At ngayong araw guys, pumunta ako sa pinakapaborito kong bilihan ng pasalubong, ang Red Ribbon. So sa video ko na to guys, ipapakita ko yung mga prices ng mga products ni Red Ribbon tulad ng assorted cake slice at saka yung mga brownies guys. So one hundred sixty-nine pesos lang yan. Tapos yung mga double dutch cake slice at saka banana crunch. So yung pinakapaborito ko sa lahat guys na bilhin kay Red Ribbon ay yung kanyang mamon dahil napakamura lang niya. At saka maganda siyang panregalo guys. So butter mamon na five pieces siya ay one hundred forty-five pesos lang. Then ensaymada, murang-mura lang din siya guys. So may one hundred thirty-nine pesos. At sa mga gusto naman ng loaf at saka ube ensaymada, nandyan na po lahat ng prices guys. So, nasa sa inyo na lang yan kung ano yung bibilhin nyo dito sa Red Ribbon. Kaya naman kung gusto nyo magpasalubong sa inyong mga kapamilya, go na po kayo dito. So, sinasabi ko lang to guys ha, hindi po ito sponsored.